So, kamusta mga dre? It's your boy Along again. And ngayong araw ay ating pag-uusapan itong si Senator ten K at itong si Zubiri, no? Si Cayetano and Zubiri. So, itong dalawa, sa mga hindi po nakakaalam, ay madalas to noon na may issue regarding sa ganitong klase ng um, pag-iinit ng ulo. Itong si Cayetano, eh, minsan na rin silang nagtalo ni Senator Immortal o si Juan Ponce Enrile. No, meron silang video and uh, panoorin natin yan dyan.
Eh kung sabihin ko sa iyo ngayon na tatay mo ang may utang sa amin, 'di ba? Eh paano naman nila mapapaliwanag? Wala naman sila dito.
Eh, ito ang record ng opisina namin eh.
Well, eh, kung may record kayo, di pakita nyo, singilin nyo kami.
Ito, ipi- pinapakita ko sa'yo.
Pero pinapakita ko rin sa iyo, Mister President, na may utang na loob din naman kayo, pero never ko naman siningil, di ba?
Halika, oh. Halika, halika.
Di, hindi ho ba na pinagsilbihan kayo ng maganda?
Anong utang na loob ko sa inyo? Yung bahay ninyo. Ano ba yung bahay ninyo?
Yung bahay po namin inutang po sa bangko at nabayaran po yan. Yan, yan po ba issue?
Yung mga kahoy, saan nanggaling? Saan yan?
Hindi ko po alam kung saan galing ang kahoy, Mister President.
Hindi, ti, eh, ikaw nag-umpisa <laughs> niyan eh. Ikaw nag-umpisa niyan.
Mister President, hindi ako nag-umpisa.
Alam mo,
Every time po, Mister President, na mag-isa tayong issue, ano sagot nyo? Ang sagot nyo, Mister President, oh my God, ang issue, uh, ilang, sasabihin nyo sa akin, hindi ka pa pinapanganak, iho, nagpa-practice na ako.
Alan, tama na.
Mister President, Uh, Mister President, with the permission of the two gentlemen, can we ask for a one-minute recess?
Excuse me. Uh, uh, Senator Drilon.
With your permission.
No, uh,
Akala mo yata, eh, hindi ako preparado sa mga sinasabi mo.
No, Mister President, akala ko sasagutin nyo yung issue sa Senado at hindi yung personalan.
excuse me. President.
Hmm.
Uh, Majority Leader.
Ikaw nag-umpisa eh.
Mister President, I move to suspend the session.
Hindi po ako nag-umpisa, Mister President. Kayo po nag-umpisa, tinatapos ko lang po.
All right, uh, with the uh, permission of the body to ease the tension, uh,
Now, may I request that I answer the question of the budget? I will not, I will
Yan. And eto namang si Senator Zubiri, eh, minsan na rin itong nakabangga ni Trillanes. So, yan. Ipapakita ko lang yan saglit dyan. Yan. So, yun. And ngayon, eh, sa kanilang meeting itong nakaraan, eh, silang dalawa naman ang nagkainitan ng ulo. So, nagduduruan na yan. Panoorin natin yung short video na yan.
And yun nga, normal naman na mayroon tayong kanya-kanyang uh, pinaglalaban. Okay? And siguro nangyayari nga talaga tong ganitong senaryo sa Senado, pero ang nakaano lang dito is merong naka-video kasi. So parang sa part ng iba, eh hindi magandang halimbawa yan. Isa kayong public figure, then nagtatalo kayo ng ganyan dahil lang sa hindi kayo magkakasundo sa kanya-kanya niyong paniniwala. And guys, ano eh, kumbaga sa part ko, ano, kumbaga agree to disagree na lang. So, ayusin na lang. Normal na magtaasan tayo ng boses, pero yung ganito na nagsusuguran na sila, nagiinit na ng ulo, eh, hindi na maganda kung makikita pa ng mga taong bayan yung ganyan. Kasi, 'di ba, dapat tayo-tayo, nagkakaisa dapat yan eh, 'di ba? Nagkakaisa sila dapat yan. Again, hindi natin kino-question na may mga pag-iinit ng ulo or may mga pagtatalo, pero yung magsusuguran pa, hindi na maganda. Well, nandun na tayo sa nagkainitan sila ng ulo. Pero ang kagandahan naman dyan is, agad din naman silang naghingian ng sorry. Kumbaga, they, they eat their pride na lang. Kasi wala din naman talaga mangyayari. Mag-away sila o hindi dyan, wala talagang mangyayari. E, eto si Cayetano, eto yung paniniwala niya regarding dyan sa Embo na yan, na uh, kailangan bumoto, kailangan may representative sila dyan. And eto namang si Zubiri, eh, gusto niya mag-consult muna, ganito, ganyan. So, alam niyo yan, normal talaga yan na may kanya-kanya tayong belief, may kanya-kanya tayong pinaglalaban. Pero kasi kung makakapahamak lang sa atin, pare-parehas yung pinaglalaban natin, eh hindi rin naman naging, hindi rin nagiging maganda yon. So, dapat palagi tayong may pagkakaisa sa kahit saan mang aspeto. Hindi mo pwedeng ilaban yung kung ano yung pinaglalaban mo kung hindi ka rin magpapakumbaba, dahil wala talagang mangyayari. Pareho lang kayong mag-iinitan ng ulo or kung saan man kayo umabot kasi pakiramdam niya tama siya, pakiramdam nitong isa tama rin siya, di ba? Pero again, ang kagandahan lang sa kanila, eh naghingihan din naman sila agad ng tawad. And yun lang guys, kayo kung ano yung tingin nyo dyan sa pangyayari na yan, eh marami kasing nagsasabi na yung mayabang daw talaga itong si Mister ten K. Well, ano man ang kani-kanilang opinion, eh sa kanila naman yon. Basta ang sa atin lang dito, ang conclusion ko lang dito, eh ang kagandahan, nagkaayos din naman silang dalawa. Yun, kailangan mo lang humingi rin ng tawad kung may pagkakamali. Pero may mga ibang tao rin kasi na hindi rin agad-agad yon. So, nare-respeto natin lahat kung ano man ang inyong mga opinion, kung ano man ang kanilang kanilang paniniwala. And yun lang, God bless guys.